Hello guys. Ayan, panoorin nyo to guys para malaman nyo yung diskarte sa tamang pagbububong ng tricycle, no? Ayun, magkabilang kanto yung ating inuna bago yung magkabilang kanto ulit. Ayan. Pagkatapos ay yan yung mga gilid-gilid na yung ating tinataker ngayon. Ayan, kita nyo guys kung paano siya ginagawa, no? Binat na binat yan guys, tingnan nyo. Ginugupit na natin yung tarpaulin. Ang gamit pala natin dito guys ay Maruyama. Yan kasi ang matibay na bubong ng tricycle, no? Tumatagal din siya kaysa sa mga ordinary lang na tarpaulin. Ayan. Lagyan natin ng insulation yan. Ang purpose nito guys ay para hindi siya mainit. Ayan na po yung final natin na bubong. Nilalagay natin. Tulad kanina, magkabilang kanto ulit yung ating inuuna para binat na binat siya bago yung mga gilid-gilid, ano. Ayan guys, tingnan nyo man. Kita nyo kung gaano siya kabinat na binat. Ayan, ginugupit na natin. Natapos na nating itakir, ipalibot niya dyan mga idol. Kung nagustuhan nyo po yung aking video ay